Yan mga katropa, sa dami ng huli ng I R S J oh, binalsa na. Ang laki ng ano, bigo. Sa I R S J yun, hindi makay ito.
Oo, oh, Cyrus din.
Dito masarap sa Makay. Dito tayo. Yan guys, sasakay kami rito.
Ano ka naman mumawa kagad pagka uwi ka na?
Dito ako sa baba para mabilis ako makauwi.
Oo.
Baka tumigas yung simento ay.
Bali, ang sinakyan ay yung ano, yung balasa at saka ito.
Hindi, iba ito.
Kanilang series.
Ay, hindi, kasama.
Ah.
Para mabilis daw.
Abay, umahan eh. Ay, tapos na agad. Ganun kaya. Sa Iris yan, Iris.
Isa pa raw, isa pa raw. Akala ko isa pa.
Wala namang plastic yan, dala niya. Wala tang baso sa bangka.
Meron dun.
Yeah.
Oh, yeah. Dulas.
Hindi na mga kaliko, ay sa mga gawa sa bata.
Malaki ito mga tropa.
Malaki na. Tumaba rin. Wala. Ipakakit ko na lang sa bangka ko.
Labas na Junior ano?
Sadam.
Jesus.
Sadam, Sadam.
Pangalan. Oo. Ewo.
Para makatay na.
Pinasa natin Maris.
May pangalan man yun.
Lupin.
Eh, ako na mag- Siyempre.
Siyempre. Oo.
Yan guys, at maraming wakwak.
Inchik.
In-check. In-check. Jeffrey. Ay.
Akla. Ay, Agos. Mga
Masuyo, mga kabait.
Lista na to, kay Jeffrey ba to? Nasa
O yung tali.
Ano ka? Ben check. Arvin. Arvin. Puro Jeff.
Bitaw. Bitaw na siya talaga.
Baka hindi mo kaya yan, sobrang bigat.
Galit. Sama niyo, nakasabay na. Ha?
Ayan mga katropa, at pangatlong balsang tuna na yan na nadala sa fishport. Ayan.
Ano talaga mo tol?
Huli po ng I R S J yan. Tatlong balsang tuna. At di pa po tapos magbaba. Bali nagbababa pa po. Ayan po. Ay, ang bigat niyan. Yan, pinakamabigat.
Baby tingging di ba?
Eh.
Malaki na palaki na.
Tuta yun. Tulingan tuta.
Jeffrey yan.
Pintura daw.
Yan ang kay Jeffrey.
Wow! Oh, da, dadam. Ano ba yun? Dadam. <laughs> Dadam.
Yari. Mawakan. Sorry. Ito guys, medyo malaki-laki ito.
Bertax. Eh, Bertax. Bertax na naman. Aba, dami ka Bertax.
Ilan tuna ngayon dito sa R S J.
Aba. Berto na naman. Aba.
Yan guys, so pangapat na balsa na yan, na tuna. Yan guys, hindi kinaya, hinila na lang. Sa sobrang liit niya, hinila na lang.
Lahat pati ng katawan.
Walang bukas!
Siya, siya na magtanggal ng ulo ah.
Sama na din pati pati bituka.
Ano no? Ito? Oo.
Galing Jinsan yan. Veterano po magkatay ng ano yan. Bigo, galing Jinsan.
Yeah, galing Jinsan.
Jinsan na nga.
Hindi, Jansen. Galing Jansen yan. Jansen.
Batang bata po yan oh.
Bata, dami nana.
<laughs>
Ganda niyan.
Marami din pong ano yan. Paso ng tambutso. Sa binti. Yan po yung pinaka-trademark niya. Ang trabaho po na yan, nagtatanggal ng ulo. Pero maraming paso ng tambutso. Yun oh.
Puro matik yan. Puro matik.
Yan, sunod po yung buntot. May sandang kalang buntot ano. Jackpot yung may-ari ng buntot na yan.
Yan kakain sa
Aba.
May pansigang na may pamprito pa.
Oh. Dapat ang mayari.
Ay, sinong, kanginong mayari? Sino mayari na yan?
Siya po. Siya po kasi nagpuputol ng buntot.
Ah.
Eh, kaya pala mahaba ay.
Oh, may pangsigang na. May pamprito pa. Yan guys, okay na.
Uy, natanggal.
Yan na.
Nalaglag pa yung itlog.
Dagdag itlog.
Oh, ilagay dito sa silupin at yung, yung hindi nakahuli, yun ang kukuha ng ulo. Sige, ilagay pa, kanilang pang
Oh, we go.
Dito.
Ner, hindi na nila patag ribbon. Hindi na ito lagyan ng ribbon. Lagyan mo rin. Ano, nag, mamaya kaya magpapag-ribbon. Huwag tayo tumingin. Oh.
Layas lang pula.
Dog! Oh! Putang ina, bumaba. Oh, wala. Mamaya.
Yan guys.
Mortali yan.
At pang-apat na balsa na yan. Pang-apat na balsang tuna.
Mortali yan. Yung kayo. Laban ng
Video lang. Yan guys, oh. Pang-apat na balsa na tuna na huli ng Irish J. Shoutout nga pala sa aking kaibigan si Kasuyo. Ayan. Igalap shoutout. Ito po yung bangkang Irish J. Ang dambuhalang pamiwasan sa Dinahican, Infanta Quezon. Yan. Yan ang bangkang dambuhalang pamiwasan sa Dinahican Fishport. Ang F B Irish J. Ayan. Bali hindi pa po tapos magdiskarga. At marami pa pong isda doon na isang bato. Yan po yung mga huli nila.
Malalim kang kaya ko sisidin.
At shoutout sa mga hornal. Ayan mga bata. Sila nagdadala na itong balsa doon sa tabi.
Uy, bumaba kayo.
Hello! Lalabog tayo! Punta naman sa may ano.
Bitbit ka na nga sa pababa. Idol. Ate Pares, ito po, magbibitbit si Kasuyo ng isang isda pababa.
Bawag sa may nalalim. Sige, kapit na
Ayan mga bata, mga maglalangoy, batang Dinahican.
Uy, huwag kayo ito. Abo! Tuloy. Ang dami kumakakain dito.
Eh,
Baba kayo, huwag kayo magkasulo.
Lo. Lo.
Ayo, Tino.
Saan ba ka talaga punta?
Isa pala nakakapit. Uy, mga bata!
Ayan o.
Pagod na ako maglangoy.
Mga talimago.
Ah, huli, huli! Ah, huli, huli, huli! Pagod ayon. Vlogger.
Huwag magbasan.
Vlogger, for the best! Ay! Pahini ka mo dito kumuha ng buhangin.
Oh, babaw na babaw na ito eh. Oy, tabi!
Uy, huwag magbasan.
Daw!
May grabe ang laking bato. Sa ilalim.
Daw!
Dito kayo. Babaw na pa. Tinutulak namin. Ah, tali. Lalim. Mababaw na. Tulong, lalim! Ay, lalim! Ay, lalim! Ilalim. Ilalim.
Op, op.
Umababaw pa rin. Malalim na.
Bakit? Nangyari?
Wala, tulong, malalim!
Oh, tang ina mo yan.
Tao na, tao na.
Tayo. Uy, uy.
Sala na naman.
Okay. Ikaw sa babalog, tayo magkakatang. Tayo magkatang.
Oh. Yan guys, at nandito na kami sa tabi.
Video po kami, video! Par, magkakaya yun eh. Magkano
Videohan mo kami, videohan.
Video, video.
Video, video.
Eh, sikat na tayo meron.
Ba, nagtulong kami ay. Opo. Ah, nagtulong kami ah. Nga. Pagod kami han eh. one eighty. Ah, one eighty ang hayop. two eighty.
Ito muna, ito muna, ito muna, ito muna.
Oy, bawal yan. Bawal yan.
Ako, hindi kaya.
Oy, boy, bawal yan, boy. Boy, boy. Boy!
Basta. Yes. Oo.
Bawasan ng konting Maganda ito pa, maganda ito pagagayo. Hihili, kinukuhaan at bukas.
Mga talimagong ito ah.
Ken.
Dadap na kayo, mabasa na naman ako.
Baliktad.
Ganyan, yan.
Nag-order ka pa kung di ka mabasa.
Ay, malayo nga sa bahay ay. Kaya ako dinagutan ng hilo eh.
Ha?
Buhay pa. Buhay pa. Buhay. Yan, sayang.
Pati siya ng Nalindol yung dagat eh.
Magupot-lubad ka diyan at hindi ka mababasa.
Wala akong break.
Hello!
Di pa nadating yung order ko Shopee.
Pamingkaw mo. Pamingkaw mo ng iyong buhat. Yakapin mo lang.
Ah!
Ah, tayo.
Ganito lang.
Sorry.
Papakalala niya.
Ay, sa mga bata, bigay.
Pabidi yan. Pinalot.
Tabi kasi dyan, oy!
Pinalot.
Tamaan kayo! Disgrasya pa.
Mute mo.
Tayo.
Uy.
Dumulas. Ay, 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 ay.
Sana ako.
Basa mo dito.
Yeah, ako yan.
Oo.
Okay, bilog, bilog, bilog.
O sige, bigyan niyo kami na. Lay mo, tol. Sige, yun na. Ayoko yan, baliw. Malasige yan.
Sus, ako nga umayo kanina. Walang ayaw-ayaw.
Uy, ito na, baliw ah.
Ito na.
Ito na. Ito na nga, baliw. Baba mo yan. Sa kanila yan.
Ito mga to.
Lalatik namin ang laki ng ipin, diba?
Swerte sila.
Ba, asa, ito nga, tama nga. Ay, ito na, oy. Oh, baliktad, oy.
Ker.
Dito kasi.
Tara, tingin tayo sa mga kuya natin.
Isa pa.
Tama na, isa muna.
Isa pa.
Tama na, isa lang muna.
Sige.
Hindi ko na tuloy may hawak ko.
Hindi ba na dalawa?
Oh, ito, kanino to?
Sag, sag.
Ito, ito.
Layo. Baba ko mawawa ka na. Ayaw mong bitawan.
Oh, ito.
Sa kabila ka. Doon ka sa kabila mo. Hawak.
Ito.
Yan, sa akin yan.
Ito. Oh, laki ng tangking dito.
Ay, alin?
Okay ito, akin to.
Yan, sa'yo na yan. Oh.
Bagay, hindi na po ito. Nahuli ay.
Aba.
Ito, ito. Ito, ayan.
Wala eh. Hindi na susunod matalang eh.
Matalang talaga.
Ayun mga tropa, hinuhuli na natin ng L S J at yung iba napakyaw na.
Pangalan, mga pare. Unad.